THE ROAD UNTAKEN. Panimula. Kahit gaano tayo kabata o katanda, lahat tayo ay may malalaking pangarap sa buhay. Ang ating mga pangarap ang nagpapalakas sa atin habang lumalakad sa araw-araw. Tinitingnan natin ang hinaharap upang maibsan ang bigat ng kasalukuyan. Nakikita natin ang ating buhay na paakyat. Hindi tayo mananatili kung nasaan tayo ngayon. Sino ba naman ang may gusto niyan? Ngunit ang katotohanan ay maraming tao ang nananatili sa ibaba, malayo sa kanilang pangarap. Isang mas mataas na pagtawag, ang landas na di napili. Sa buhay espiritual ng Orthodox, ang tensyon sa pagitan ng kung nasaan tayo at kung saan natin nais makarating ay tungkol sa paglalakbay patungo sa theosis, ang pagkakaisa sa Diyos. Ang buhay ay hindi lamang tungkol sa pag-abot sa mga pangarap sa mundo, kundi ang pagsunod sa kalooban ng Diyos, na madalas nagdadala sa atin sa makipot na daan. Pumasok kayo sa makipot na pintuan, makitid ang daang patungo sa buhay, at kakaunti ang nakakatagpo nito. Mateo pito oras labintatlo minuto negatibo labing apat na. Ang tilandas na di napili ay ang daan ng kabanalan, ang buhay ng pagpapakumbaba, sakripisyo, at pakikipag-isa sa Diyos. Marami ang pumipili sa mas madaling daan ng kaginhawaan at pansariling katuparan, ngunit kakaunti ang handang tahakin ang mas mahirap na daan na nagdadala sa tunay, pangmatagalang kagalakan at buhay na walang hanggan. Bakit nawawala ang pangarap? Para sa karamihan, ang tagumpay ay isang salita lamang. Ngunit paano ito nangyari? Lahat ba tayo ay hindi ba gustong magtagumpay? Ang katotohanan ay gusto nating lahat magtagumpay, ngunit hindi lahat ay handang kumilos. Ang paglago at pag-unlad ay pinaghihirapan, hindi kusang dumarating. Hindi ka maaaring umupo, walang gawin, at biglang gantimpalaan ng iyong mga pangarap. Isang espiritual na perspektibo tungkol sa tagumpay. Sa tradisyon ng Orthodox, ang tagumpay ay hindi sinusukat sa kayamanan, katayuan, o katuparan ng makamundong hangarin. Ang tunay na tagumpay ay sinusukat sa kung gaano tayo lumalago kay Kristo. Paalala ni San Juan Climacus. Umakyat kayo, mga kapatid, umakyat kayo ng may kasigasigan sa bundok ng Panginoon. Ang buhay espiritual ay nangangailangan ng ascesis, ang kusang loob na pakikibaka laban sa kasalanan, mga pita, at pagiging makasarili. Kung wala ito, nananatili tayong nakatigil, malayo sa buhay na itinakda ng Diyos para sa atin.
Pagsusumikap, ang espiritual na pagsasalamin. Kung nais mong magtagumpay, kailangan mong magtrabaho ng husto para dito. Magpapakahirap ka para sa iyong mga pangarap. Ang pakikibaka sa espiritual na paglago. Itinuturo ng Orthodox na ang espiritual na pagbabago ay hindi madali. Paalalahanan tayo ni San Pablo. Tumakbo kayo sa ganitong paraan upang makamtan ninyo ito. Isa Korinto siyam oras dalawampu't apat minuto. Ang buhay Kristiyano ay itinulad sa isang karera na nangangailangan ng disiplina, focus, at pagtitiis. Si San Antonio ang Dakila ay gumugol ng maraming taon sa disyerto, nakikipaglaban sa mga tukso at kahinaan. Asahan ang tukso hanggang sa iyong huling hininga. Ang tunay na pagsunod kay Kristo ay pagpasan ng ating krus araw-araw. Lucas siyam oras dalawampu't tatlo minuto, na nangangahulugang pagtanggap sa mga pagsubok, paghihirap, at maging kabiguan alang-alang sa pagiging mas malapit sa Kanya. Ang pangangarap ay hindi para sa mga duwag. Ang pangangarap ay hindi para sa mga duwag. Hindi ito para sa mga taong walang lakas ng loob na lisanin ang kanilang mga comfort zones. Sakripisyo, puso ng buhay Kristiyano. Itinuturo ng simbahang Orthodox na sakripisyo ang puso ng buhay Kristiyano. Ang sakripisyo ni Kristo sa krus ang modelo na dapat sundin. Si Kristo mismo ang tumatawag sa atin tungo sa pag-ibig na ito. Kung ang sinuman ay magnanais na sumunod sa akin, itakwil niya ang kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus, at sumunod sa akin. Marcos walo oras tatlumpu't apat minuto. Ang pangarap ng kabanalan ay nangangailangan ng tapang dahil nangangahulugan ito ng pagkamatay sa sarili, sa kaginhawaan, kayabangan, at pagiging makasarili. Ngunit hindi ka isa sa kanila. Ngunit hindi ka isa sa kanila. Pinag-aaralan mo ang kursong ito dahil nais mong baguhin ang iyong buhay para sa ikabubuti. Sawang-sawa ka na sa karaniwang buhay at determinado kang kumilos upang matupad ang iyong mga layunin. Paghahanap ng tunay na pagbabago. Sa tradisyon ng Orthodox, ang tunay na pagbabago ay hindi lamang tungkol sa pagbuti ng sarili, kundi tungkol sa pagiging kawangis ni Kristo. Ang paglalakbay na ito ay nangangailangan ng higit pa sa pagsisikap at determinasyon, nangangailangan ito ng biyaya. Paalala ni San Serafim ng Sarov. Kamtan mo ang espiritu ng kapayapaan, at isang libong kaluluwa sa paligid mo ang maliligtas. Ang tunay na landas na di napili ay ang daan patungo sa buhay ng kabanalan, kung saan tayo ay nagiging sisidlan ng liwanag ng Diyos.
Hayaan mong gabayan ka ng gabay na ito. Hayaan mong gabayan ka ng gabay na ito patungo sa nais mong marating. Tinitiyak ko na sa pagtatapos ng kursong ito, handa ka nang lumabas sa iyong comfort zone. Lumabas at lakaran ang makipot na daan. Habang sinisimulan mo ang paglalakbay na ito, tandaan na ang paglabas sa iyong comfort zone ay hindi lamang tungkol sa pag-abot ng pangarap, ito ay tungkol sa pagyakap sa hindi tiyak para sa kapakanan ng Kristo at ng Kanyang kaharian. Ano ang mapapala ng tao kung makamit niya ang buong mundo, ngunit mapahamak ang kanyang kaluluwa? Mateo labing-anim na oras dalawampu't anim minuto. Ang tunay na gantimpala ay hindi lamang ang pag-abot sa isang layunin, kundi ang maging kung sino ka nilikha ng Diyos, upang maging isang tagapagdala ng kanyang banal na larawan. Magpakatatag ka at tahakin ang makipot na daan. Maaaring mahirap, ngunit ito lamang ang daan na patungo sa buhay.